Sopas, lugaw, champurado, spaghetti, carbonara, bihon, kanton, hiwalay, palabok. Anong hanap niyo po?
Sa tingnan mo sarap. Sige, sopas na lang.
Ilang order po?
Isa lang.
Ano pa? Sa Pares, puto, biko, twenty lang po. Sa'yo, madam? Sopas. Ilang order?
Dalawa.
Ano pa kasama?
Dalawang pancake. Pancake.
Pancake pa, dalawang pancake pa.
Dalawang pancake, tsaka dalawang
Bigyan mo na. Mamaya na yung ano mo.
puto.
Ano to? Dalawang sopas.
Salang ko muna to.
Anong kulay ng puto mo?
Spaghetti.
Anong kulay ng puto mo?
Bayo.
Bayo.
Pa-spaghetti.
Andun yung susi, alam mo na. Andun yung susi. May sinigang na hipon? Ha? Sinigang na hipon. Sinigang na hipon, ulam?
Ah, meron?
Oo. Initin nyo na lang.
Ay, yung susi pala.
Ha?
Susi sa kabila. Yung lagayan ng tissue.
Lagay ng tissue.
Yung sa kabila.
Nasa dito. Yung maitim na ano, lagpatungan doon.
Tawag ko ng tawag kay Princess eh. Tulog ba sila?
Nakaw, hindi gigising yan. Mamaya pang gising tanghali.
Nandun si Jackie, di ba?
Andun din si Jackie.
Si Jackie?
Oo.
Tawag ako ng tawag eh.
Ay, meron pala pala.
May lagnat si Jackie at saka si Princess.
Bakit?
Ah, matitigas ang milk tea ng milk tea. Hindi ang lalamunan, nanunuyo. Tigas eh. Sabi mo eh. forty, fifty, seventy, ninety-five. Claim the price. <laughs>
Bakit ano? Ay, wala akong birthday salamat.
Salamat, madam.
three fifty.
Ambulance yun, tay. Merry Christmas, madam.
Tatlo, tatlo.
Madam, balik ka bukas. twenty-four, madami may leche plan ako bukas. Tatlong taron. O, wala na taron pa. Uwi ka na kasi.
Mamaya na.
Kasi hindi ko alam eh, may ulam pala.
Hindi mo kaya.
Kaya ko yan. Mauwi ka na.
Naku.
Meron, meron doon?
Walang tambak.
Nagbalat na ako, ha?
Ulam?
Oo, meron nga sinigang na hipon.
Meron pang hipon. Baka sabaw na lang yun eh.
Daming hipon. Wala nga kumain eh.
Isang carbonara.
Alam ko wala eh, kaya dumaan ako eh.
Hindi mo kaya.
Tsaka nakalaki. Babalik na kami ma.
Oo.
Bye-bye.
Madam ah. Five, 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 two na. Ay, sige, sige, sige.
Okay na.
Okay na. <laughs> Regular pala ito. <laughs>
Ha?
Okay.
Alam mo magkano, ma'am?
Initin nyo lang hipon, te.
Ha?
Initin nyo lang hipon. Malamig na yon.
Ah, sige. Kilala mo naman yung aking tinakbo.
Lakad na. Wala nang turno, sayang kasi ang bente.
Kaya konti. Kaya konti. Sakit pa ang kamay ko eh. Hindi mo kaya pag marami bibili.
Para maubos yung saging, baka mabulok yun eh.
Hindi pa rin maruya.
Kanina.
So bukas huwag ka, bukas huwag ka magpa-deliver ng wrapper ha. Talas na ngayon. Kasi twenty-five, twenty-six.
Bayad na yun ngayon.
twenty-five, twenty-six, wala naman tayo eh.
Wala, hindi ko natuloy, mami. Baka biglang mamatay yung gasol eh. Wala na.
Ito lang, wala na iba.
twenty-five na dati.
Hindi ko natatry daddy yan.